Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumisita muli sila KALINGAP RAB, buong Kalingap team kila Ate Carla at sa pinapatayo na bahay sa kanila. At sa episode nga na ito ay nakasama na si Kuya Jomar. Gumaling na nga si Kuya Jomar kaya nabisita niya na muli si Ate Carla. Grabe at sobrang namiss daw ni Kuya Jomar si Ate Carla at namiss din ni Ate Carla ang talaga namang kakulitan na taglay ni Kuya Jomar.
Di po yan dahil kagustuhan ko. Kasi ako, pag nagpapabahay, pag tumutulong, ako ay pantay-pantay lang. Pero since may mga tumulong, may mga nagpadagdag, may mga nag-request or yun nga, may nag-sponsor ng mga gamit ni Carla, kagamitan, aircon, oven. Nakakagulat nga po eh, pati nga po chandelier, may nag-sponsor. Talagang ganun nila kamahal si Carla. At kaya po yan, sinunod namin yung request nila na lagyan ng ano, parang ano, paghahanda, paglagay ng aircon. <laughs> Kaya yan po, may butas. So ito yung magiging kwarto ni Carla, ano. Kaya yun, salamat sa Jomcar 18, ano. Thank you, thank you support nyo kay Tita Yangmi. Ayan. So ito naman po, di pa natin mapapasok yung dalawang kwarto na yan. Pero overall, solid mga kalingap. Salamat sa mga karpentero natin, mahusay, masisipag, ano. And dito naman, di pa tapos yung kusina. Ito, hanggang dito ito. Dito? Ay, malawak. Hanggang dito pala. Yan. Saan ang CR? Dito ang CR. Grabe, ang lawak. Ayan, so andito mga kalingap, kasama natin si Engineer Super Mac. <laughs> Engineer Scouter.
Hello po, hello.
Ayan, Insan, anong update dito sa bahay ni Carla? Pansin ko, ang bilis eh.
Oh, 11 days pa lang yan.
Ang bilis, grabe. <laughs> 11 days.
Kasi,
Solid talaga mga kalingap. Sa mga gusto magpagawa ng bahay, ah.
eh,
Pero kontakin nyo muna ako. <laughs> Pag-usapan natin. <laughs> May bagong business, ano? May bago kaming business.
at yan,
Ayan, ano yung mga ginawa nyo ditong iba sa mga normal na pabahay natin?
hindi, ito in-adjust natin sa tatlong kwarto.
Tatlong kwarto.
Kalimitan kasi dalawang kwarto lang. Kaya, <clears throat> sa ngayon naman, malapit na kami magbubong. Next week, biga na, tapos bubong na.
Oo nga eh. Oo. Okay.
At siyempre yung mga gusto magpagawa ng ganitong bahay, <laughs> ganyan pa lang po, pero nasa 200K na po ang materialis niyan.
Nasa 200K na. Oo, kasama naman na yung ano nun, yung labor.
Okay. Sa labor.
Oo kasi weekly, grabe nabigay tayo para sa labor weekly eh.
Oh, yan. Kasi magto 2 weeks pa lang.
Tsaka, ayun, yung meron na rin pong aircon yung kwarto ni Carla.
Wow.
At yung sa oven naman po, sa kitchen na lang.
Pambihira. First time kong magpabahay ng may aircon. <laughs> May oven pa. Ayan, grabe. Tapos, ito, kusina.
Oh, ito ang kusina extension.
Yun, ihuli nyo yan.
Huli na namin, bububungan muna namin.
Grabe at napakalaki na nga ng improvement sa pinapatayo na bahay nila Ate Carla. Grabe at napakalaki nga daw ng bahay na ito dahil sa lahat ng Kalingap Angels na napatayuan ng bahay ay talagang kay Ate Carla daw ang may pinakamalaki at pinakamalawak. Ito ay dahil talaga napakaraming sumusuporta sa kanya. At maraming sponsors din ang nagbibigay ng kanya-kanyang tulong para mas mapalaki ang bahay ni Ate Carla.
Sliding.
Sliding, sliding yan. Naka ano yan sa sliding.
Okay. Sliding. May grills ba o
Oh, pwedeng with grills, depende kung may ma-sponsor sa grills. Kami na lang magawa.
grills? Yung bakal kagaya kina Dara, ganun.
<laughs> Oo. Pero kung ano, di with grills na.
Oo. Tapos sabihan mo ako kung ano, kung kailan na pwede ditong mahati yung trabahador para mai-layout naman natin yung sayo. Ano?
Di, siguro pag nagkabubong na, para nagpa-plastering na.
Pag nagkabubong na, oh, matrabaho ay ano?
Tapos, oo. Kasi yun na lang ang pinakahuling ano dyan, matrabaho.
Mm.
Yung finishing, ano lang yan sila eh.
Ilan ba kayo gumagawa ngayon?
7 yan sila ngayon.
Ah, kunti lang din pala, ano?
7. Oo, kasi hindi pa napasok si Super JR eh.
Mm. Kasi pag naglipat sa inyo, syempre kailangan mo si Andoy, mahirapan sila dito, ano?
2 weeks na. Oo, mahirapan sila. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng mawala ng
Sabagay, ano na lang muna tayo dito, focus muna tayo dito.
pwede naman, focus na lang muna tayo. Hanggang ma-finish para kasi baka pagdating na naman <laughs> sila, may iba na naman.
Ano naman, ano?
Oo.
Oo, tama. Focus muna tayo dito.
Dito na muna para
Paano yung bahay mo? Paano yun?
hindi, sunod na lang pagkatapos na. <laughs>
<laughs> Grabe po. Ito si Super Mac talagang ano, kahit po yung bahay niya na delay ng matagal na, di po yan nag-ano sa akin, di yan nagsasabi.
Pagkatapos na lang. Kasi kailangan ng tao dito eh.
Talagang sabi niya, eh, okay lang, basta maka, ano, sabi nga niya, basta may trabaho siya, okay na sa kanya yun ay.
Oo, basta tuloy-tuloy ang trabaho.
Yung pabahay ay bonus na lang daw yun, sabi niya sa akin. Pero siyempre, deserve niya ng pabahay kagaya ni Super Andoy, ano? Ay, dito pala sila, ano? Nay. Carla. Ay pala si Carla, di ko nakilala, nakasombrero ay. Nay, magandang araw po. Ay, Carla! Kumusta ka? Ay, ang cute.
Kuya Arjun.
Ang bilis na matapos, Nay, no? Ang bilis ng pagkagawa. Grabe. Kumusta naman, Carla? Ang bilis matapos nitong bahay niyo, ah. Ganda pati, ang lawak. Ay, si Papa Joms, oh. Ha?
Grabe si Papa Joms. Para kanino yung Papa Joms? Para kanino? Karpentero. Bro, bigas. Para sa mga karpentero. Dito mo na lang, bro.
Nagkausap na nga muli si Ate Carla at si Kuya Jomar. Nag-alala nga si Kuya Jomar dahil kung kailan nawala na siyang sakit ay parang nandoon pa nagkaroon ng sakit si Ate Carla. Kaya naman chinecheck niya palagi si Ate Carla kung okay lang ito at tinitignan niya pa nga kung mainit ang ulo nito. Grabe at sobrang malaki talaga ang pag-aalala at care ni Kuya Jomar para kay Ate Carla at lagi niya rin itong inaalagaan palagi.
Kuya Arjun.
Ang bilis na matapos na, no? Ang bilis ng pagkagawa.
Di
Grabe. Kumusta naman, Carla?
Ilan
Ang bilis matapos nitong bahay niyo, ah.
po.
Ganda pati, ang lawak. Ay, si Papa Joms, oh. Ha? Grabe si Papa Joms. Para kanino yung Papa Joms? Para kanino? Karpentero. Bro, bigas. Para sa mga karpentero. Dito mo na lang, bro. Napaka-supportive talaga ni Papa Joms. Grabe.
Siyempre, para ano, mabilis matapos yung bagong lakad niya. Lapit na oh. Eh, dito ka pala. <laughs> Basta po. Nay. Hello, Nay. Basta po, Nay. Number. Musta?
Okay lang po.
Musta? Balita ko na kano ka. May sakit ka?
Okay lang, okay naman na po.
Ano, nilagnat ka ba? Patingin nga. May ano ka ba? O parang medyo mainit-init ka pa ng konti. Parang mainit-init ka pa ng konti.
Okay naman na po.
Okay naman. Ba't, wag mo masyadong igalang. Oh, alisin mo na kasi yung po.
Hindi po kasi ako sanay po.
Sanayin mo na. O, sige, sabihin mo nga sa akin, ano. Okay naman.
Okay naman.
Ikaw, Carla, kahit ano, mga panahon ngayon, wag mo na akong igalang masyado. Bastusin mo kung gusto mo. <laughs> Joke lang. Di naman, joke lang, joke lang. Di naman. Saktong ano lang. Asan pala si Papa mo?
Nagbibili po ng merienda.
Ah, ng merienda. May puwa ka na naman. Kakasabi pa lang, ayaw mo naman sumunod sa ano. Sabi mo, Jomar na lang. Wag lang Kuya Jomar. Or wag lang po Kuya Jomar. Sabi mo, Jomar.
Sige nga. Ba't ka na nakaway kay David? Di ka na naman nakaway.
Kay ate po ah.
Kay David ba gayo?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!